Hello guys! Yan. Andito tayo ngayon sa sementeryo ng Pasig, kung saan nakaburol ang aking mga pamangkin, lolo at lola, at saka tito at tita. Naisipan namin dumalaw kasi dumaan ang Father's Day, dumaan ang birthday ng aking tito, birthday ng aking tita ngayon. So, kaninang umaga guys, may dumapong malaking paru-paro doon sa aming bahay. Kaya naisipan namin pumunta dito para magsindi ng kandila para sa kanila. So, ayun, after six years, almost six years, ngayon ko lang sila mabibisita. Yung iba dito halos namatay na, pero wala ako dito sa Pilipinas. So, gusto ko silang bisitahin. Ayan. Ito yung dalawang bata na pamangkin ko, si Janjan at saka si Buday. Nung panahon na namatay sila is sa tubig. After ng mahal na araw yata yon. Kasi nasa ibang bansa ako. Namatay sila sa tubig, nalunod. Yan, tinitirikan natin sila ng kandila. Yan ang aking pinsan. Tinitirikan niya ng kandila. Di bali, abo na yan sila. Dati hindi ganyan ang ano ng sementeryo. Ngayon kasi is puro after nung or nung start nung nag-COVID is parang naging ganyan na sila. Parang uso na ngayon na cremate. Kaya medyo nagkaroon ng uh, space ang bawat sementeryo kasi hindi na siya yung mga kabao na ano. Ayan, medyo nagkakatawanan pa kami magpipinsan yan. Naaalala namin na maliliit pa yung mga bata na yan. Tapos naisipan namin after nyan, naisipan naman namin pasyalan yung lolo at lola ko, tatay ng lolo ko, at saka tiya ko, at saka tiyo ko, na magkakasama naman sila dun sa kabilang side. Dadalawin din natin sila guys. Kasi ang tagal ng panahon na hindi natin sila napuntahan. So, tara, puntahan naman natin.
Mm. When the weight of the world feels heavy, when my heart is filled with worry, I lay it all before your throne, for I know I'm not alone. In your hands I leave my cares. You lift me up, you're always there. Your love calms my weary soul. Oh my God, you care for me. Mm. When my tears fall in the silence, when I feel lost in the darkness, your gentle voice reminds me still, my child, I am here with you. Oh, I will not fear, you hold my life. You are faithful, strong and kind. In your arms I find my rest, my refuge, my peace, my righteousness. Ooh.
Ayan, dito sa kadulong-dulo naman na to, kung nasaan dito yung lolo ko at saka lola ko, tito ko at tita ko, pati yung tatay ng pinakalolo ko. Ang pinakamamahal kong lolo. Nay, tay, happy belated, happy Father's Day and Mother's Day. Nandito pa rin kayo sa puso ko, lagi. Masyado ako spoiled dyan sa lolo ko na yan. Yung tipong kahit may baon na ako, bibigyan pa rin niya ako ng baon. Binigyan niya na ako ng baon, idudukot niya pa rin ako ng baon dun sa tindahan ng aking lola. Kaso wala na eh, wala na siya. Ayan, sunod naman natin pupuntahan yung isa kong tiyahin din. Birthday naman din niya ngayon.
In your hands I leave my cares. You lift me up, you're always there. Your love calms my weary soul. Oh my God, you care for me. Mm.
When my tears fall in the silence, when I feel lost in the darkness, your gentle voice reminds me still, my child, I am here with you. Oh, I will not fear, you hold my life. You are faithful, strong and kind. In your arms, I find my rest, my refuge, my peace, my righteousness. Ooh, I will not fear, you hold my life. You are faithful, strong and kind. In your arms, I find my rest, my refuge, my peace.
Ayan. Halos lahat ng ano dito pare-pareho na. Puro sila black. Iniiba nila kasi ngayon ang ano ng sementeryo. Yan, dito nakaburol si Mami. Di bali, tita ko, asawa ng tito ko. Birthday niya ngayon. So, yun. Happy birthday, Mami. Ayan, pumapanik ang aking pinsan para sa pagtirik ng kandila. Ako, hindi na ako pumanik. Sila na lang. So, yun guys. Kahit wala na sila sa mundong ito, nakakamiss din sila. Yung mga naiwan nilang alaala sa atin. Ah, hindi pa mahal na araw pero ganyan talaga kami. Noong nakaraang linggo, dinalaw din sila ng mga iba kong pinsan. Ayun. Nakakamiss lang.
In your hands, I leave my cares. You lift me up, you're always there. Your love calms my weary soul. Oh my God, you care for me. Mm. When my tears fall in the silence, when I feel lost in the darkness, your gentle voice reminds me still, my child, I am here with you. Oh, I I will not fear, you hold my life. You are faithful, strong and kind. In your arms I find my rest, my refuge, my peace, my righteousness. Ooh, I will not fear, you hold my life. You are faithful, strong and kind. In your arms I find my rest, my refuge, my peace, my righteousness. In the shelter of your grace, I surrender day by day. Yes, Lord, I trust, I believe you take care of me. And I will not fear, you hold my life. You are faithful, strong and kind. In your arms I find my rest, my refuge, my peace, my righteousness. Mm.